Weed é o Estados Unidos.
Hello sa inyo mga kasimple. Okay. Mga kasimple. Mamaya ko na lang ikukwento kung bakit kasimple. Guys, update ko lang kayo dahil hindi ako nakapag-upload ng ilang araw. Hindi rin ako nakapag-record ng ilang araw. Ilang beses kong inayos yung OBS natin settings para maging maayos yung audio, yung video quality. Problema dahil hindi ko maayos yung boses ko. Sobrang hina, nasasapawan ng background music ng game. And then, ito pa guys, day 15 na tayo. Bali day 16 na yung susunod. Pero guys, may nangyari nung day 15, after nung day 15, na nagtry ako mag-record nung day 16, which is hindi na-record ng maayos. As in, tuloy-tuloy lang yung game, yung gameplay ko hanggang matapos yung day 16. Hindi pala na-record lahat. So, ang nangyari, inulit ko na lang yung day 15. Ang problema, hindi ko naman na-record yung day 15. So, yung day 15 dito, sa end ng day 15, tapos yung day 15 na in-upload ko is hindi magkapareho. Kasi makikita nyo, shop level 17 na tayo. Doon, alam ko parang shop level 14 nata, magpi-15. So, inayos ko yung day 15 guys, para hindi masayang kasi nasayang talaga yung day 16 eh, kasi hindi ko na-record lahat. So, dito na lang natin itutuloy guys, yung day 16. So, ayan, pakita ko lang, meron tayo ditong isang, ito, nakuha natin 19. Hindi ko rin na-record kasi nga, day 15 kasi na-upload ko na eh. So, panibagong ano na lang to guys. Bali continuation ng day 15. And, ayan, yung mga box natin. Walang laman tong mga to. So, welcome kayo dito sa Kuya Sim Store. And, enter na natin. Sorry guys, no, ilang araw akong di nakapag-upload kasi nagkakaproblema talaga ako. So, hopefully, itong video natin today is maging maayos. Yan. So, umpisa na ng day 16 natin. And, i-open na, hindi, antay natin si Zack. Antayin muna natin si Zack. Ano bang pwede natin ano?
<clears throat> So far, no, kung ano yung itsura nung day 15 natin na layout, ganito pa rin yung layout natin. So, antayin lang natin si Zack. Salubungin na lang natin para mas maayos. Ano ba yung bata ngayon? What's up, boss? Set price? Ano may set? Ano tong? May bagong update pala guys, no? Amanda counter muna. May bagong update tong game guys, no? So trading TCG kasi is trading card game. So may mga customer na dito na makikipag-trade sa'yo nung card nila. Or may mga customer na magbebenta nung card nila. So yun yung isang bagong update dito sa game ngayon. Tingnan nga natin yung price. Parang tumaas. Tumaas ng konti. Ito parang bumaba to. Bumaba to. Babaan natin ng presyo. Mga ganyan. Tingnan natin kung mabibenta. Parang yan lang yung tubo natin. Hindi. Baguhin natin to ng mga 3.20. Mga ganyan. Dito naman. So dito bumaba din to. Babaan natin to ng nasa 26. Ito, yung presyo niya no, 26. Sige, okay na yan. Dito. Sorry. How about yung card natin? So pag nabenta to guys, bumaba to. So ang goal natin guys, pag bumaba tong, I mean, wait lang. Naka-close ba to? Aba, may nakapasok na mabaho.
Isipon ako eh. Guys, ano, bali, ang goal natin today, pag umabot tayo ng 2.3, 5K, mabibili na natin etong shop lot B. Gusto kong mabili tong shop lot B kasi para gawin natin storage, para wala nang mga boxes na nakakalat doon. Ito guys yung bagong update na sinasabi ko. May customer doon na may exclamation point. Click nyo lang siya. Tapos ito binibenta niya. Gusto niyang ipalit yung card na to, ito sa kanya, ito yung sa atin. Ang presyo 8.18, yung sa atin 6.28. Tignan nyo muna yung price. So tama, nasa 8 point something. Tapos ito naman sa atin, nasa 6.28. So okay naman. Accept mo lang yan. Done. So ganun lang, no? May bagong update na ganun. May mga customer na magbebenta sa'yo ng card nila. Lagay na natin tong nakuha natin nung nakaraang araw. 6.18. So tumaas to. 10% round off. So may mga nakuha tayo mga high value card guys, no? Kaya ito 117, 81, 70. So yung mga yan, siyempre pag nabenta yan, di ba? May tutubuin tayong malaki. Kaya tayo nag-level up agad, level 17, kasi nga nag-draw lang ako ng nag-draw para mag-level up agad, tsaka para makarami tayo ng benta na ano, single cards. Tapos makapag-bundle tayo ng maraming cards. So makikita nyo dito, ito 8 pa yung laman nito. So open lang natin. Hindi ko pala nalagyan ng price to. Wait lang. So, walang presyo to guys, no? So mali yung nabili ko. Mali yung nabili ko guys, no? Kunin muna natin tong mga to. Guys, mali pala yung nabili ko.
Ibenta ko na to. Sell na natin to. Mali pala yung nabili ko guys. Kasi dapat magbebenta na tayo niyan. Small cabinet yung nabili ko. I mean, small personal cabinet. Dapat ito pala yung binili natin. Pero ito na lang bibilin ko. Para pare-pareho. So ito, tatabi natin siya dito. Ang dami nating card na ano, worth mga $50. Ayun pala guys, nag ano ako kay ChatGPT, nagtanong ako kay ChatGPT, ano ba yung pwede ko itawag sa viewers ko? Kasi, 'di ba, sila Kong TV, may mga tawag sila. May tawag sila sa mga viewers nila like kapaa. Yung iba mga basta na ano, parang gusto ko lang may ano, meron tayong ano, maging at least para ano kayo, tawag na, hindi ko tuloy alam sasabihin ko. Ito guys, hindi natin tinatapon. Patong muna natin dito yung mga walang laman. Kasi ano, discover ko guys, hindi pala nag ano si Zack, hindi siya nagre-restock ng itong ganito, ano tawag dito? Hindi siya nagre-restock ng mga ganitong item kapag ano, kapag hindi nakalagay sa box. So yun yung napansin ko doon. Kasi 'di ba, pag nag-bundle ka dito, tapos iiwan mo lang siya dito, 'di ba? Yung mga nandyan hindi kinukuha ni Zack para mag-stock doon.
So nalaman ko yun nung tinatry kong ayusin yung day 15. Sabi ko, ba't hindi niya nilalagay? Hindi siya nag-i-stock kapag ubos na yung laman nung nandito sa ano natin. Yun pala, kailangan pala nakalagay sa box para makapag-restock siya niyan. Pag hindi nakalagay sa box, hindi niya i-re-restock. Kaya, nag-iipon ako ng mga boxes na walang laman para may magagamit tayong ano, lagayan nitong mga bundle cards. So, malapit na, ubos na yung isa. So, lalagyan na natin. Meron tayong box dito na lagyan na lang natin dito. Tapos, tignan natin kung may marerefilan tayo. So, hindi talaga siya smooth kapag hindi ano, kapag gumagamit ka ng OBS. Hindi smooth yung ano natin, yung recording. Pero pag naglalaro ako ng hindi naka-record guys, ano siya, hindi siya ganito kalag. Pero kahit papaano naman, kahit na ganito kalag yung game, ano pa rin naman, nalalaro pa rin naman. Hindi siya yung lag masyado na hindi mo nagugusto yung maglaro. Paubos na yung stock natin. Okay lang yan, si Zack lang yung ano, yung tao dyan. Ito guys, oh, may gusto na namang magbenta. So 11.6 daw. Tingnan natin yung price. Nasa 9 lang. So, bibili natin yan ng mga 9 set. Diba? Binibenta yan ng 11 pero $9 lang yung ano. Ano pa ba yung hindi natin ano? Oh, ano pa? So yun nga, nagtanong ako kay ChatGPT guys nung ano, nung pwede nating maging gang, ano, gang name. Parang gang tayo eh, joke lang. Eh, parang ano tayo dito, yung mga viewers ni Cong TV, mga kapaa, di ba? Yung mga viewers ni MG, ni Makagago, Kahombre. Tapos nagtanong ako kay ChatGPT kung ano yung pwede ko itawag sa inyo. Marami siya sinabi, nakakatawa yung iba. Mga kasimpatiko, mga kasimtropa, mga ganun. Tapos natatawa ako, may sinuggest siya Kasimilya. <laughs> Hello mga kasimilya, alam niyo ba yun?
Bastos eh, no? Mga ano daw, mga mod tackles. Pero hindi niya na ano, hindi niya sinuggest to. Naisipan ko lang nung mga, siguro after nung nagtanong ako sa kanya. Sabi ko, parang hindi, may sinuggest pala siya kasi play. Sim tapos play. So sim tsaka laro. Tapos ang naisip ko naman, simplehan na lang natin. So makakasimple. Ayun yung naisip ko, bandang dulo. So what's up sa inyo mga kasimple? Simple lang tayo eh. Hindi tayo ganun ka ano. Masyadong may box pa to ah. So yun yung naisip ko guys. Para simple lang tayo. Aabot kaya tayo. Pag nabenta yun, aabot tayo eh. Tapos makikita nyo yung mga bills natin, bayad na lahat dyan. Binayaran ko na lahat. So 7 days lahat ng ano yan due. So wala tayong ganong hinahabol na bills. Ang gusto ko habulin yung shop B. Ito. Kasi once na mabili na natin to, luluwag talaga dito. Luluwag. Mawawala na ng mga... Ay, grabe. Umalis na si Sak. Grabe naman yun. Hello sir. Welcome po. 65 bucks. I received 70. 80 pala. 15 bucks sir. Thank you. Mukhang hindi natin ma-achieve. So, 7 bucks. So yun guys. Pagpasensya nyo na yung tagal nung naging interval nung upload natin. Kasi, ano guys eh, nasira yung nakapag ano, aminin ko sa inyo, nakapag ano tayo, nakapag record tayo hanggang at least day 19. Pa day 20 na yung 680, okay na benta. Kaso kulang pa rin. So yun guys, no, nakapag-record tayo hanggang day 19, pa day 20 na nga. Kaya lang nung tinitest, ni-edit ko yung day 16 natin na nasira nga, hindi ko na-record. Na-upload ko yun guys, pero hindi ko lang pinublic. Pero kung gusto nyo panoorin, pwede ko naman i-public.
Pero yun nga, dahil nasayang yung day 16 natin, parang nawalan ako ng ganang ituloy yung pag-e-edit hanggang doon sa day 19. So, ang ginawa ko na lang, ulitin na lang natin. Sabi ko, ulitin ko na lang yung day 15 para magkaroon ng continuation. So, ito na yung i-upload ko ngayon na pang day 16 natin. Ayun guys. So, see you soon ulit sa day 17. And tingin ko okay na tong magiging recording natin kasi may mic na tayo. Bumili yung asawa ko ng mic. So, yun lang guys. No? Kita-kits mga kasimple. Kuya Sim nga pala ulit, ang kuya nyo pagdating sa mga simulation game. So guys, thank you. And see you guys again. See you soon. Kuya Sim out.